Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta? Maraming maraming salamat po sa lahat ng nag-avail sa atin ng reading, bumili ng bracelet, bumili ng ating mga oil, love oils, perfume, yung love potions natin. Maraming maraming salamat po. Tingnan natin kung anong energies ng person mo. Alam ko naman kung bakit ka nandito dahil gusto mong makita at malaman ang energy ng person mo. Wow. <laughs> Okay. Ha? Meron tayong nakikita dito na parang ano eh, na, ano bang tawag dito? Gusto niyo makipag-sex, may naglilibog, mayroon namimiss yung presence mo. Okay? Yan, nakikita natin na parang gusto niya rin ng kaayusan. Kaayusan, magiging busy, may gagawin. Tingnan natin, ano kayang gustong sabihin sa'yo ng person mo, yung hindi niya masabi talaga sa'yo. <sighs> Okay. I feel you enough. Ah, I feel you, sorry. I feel you even through we are apart. Oh, yun nga ang gusto kong sabihin sa inyo. May nasisense ako na parang um, lagi kanyang naiisip, nafe-feel, namimiss niya yung connections niyong dalawa. Yun. Nagkatampuhan ba kayo? Feeling ko ano. Kung hindi po ito nagkatampuhan, possible na parang na-let go kanya. Yung parang sinasabi nilang, ano, that one goes, goes, ah, gone, goes away. Parang, di ko masyado maano yun, pero parang kawalan ka. Yun, yung para sa kanya, nakakaramdam siya ngayon ng parang kawalan. Okay? So, dito tayo sa inyong energy. Ay, sorry, sa person ninyo. Tingnan natin kung ano yung energy niya ngayon. Kamusta na kaya siya? Oh, ayusin ko muna yung cards. Medyo nagkagulo ata to. <laughs> Nahulog to kahapon ata ng baby ko. Pasensya na, ayusin muna natin. Siyempre, ayoko rin na baliktad-baliktad yung ano natin, yung energies na lalabas. Kahit hindi po yan naka-reverse, basta message yan for you. Talagang yan yung message sa inyo. Okay.
Anyway, maraming salamat po talaga sa mga nagpapareading, yung mga client, kliyente kong bumabalik sa akin. Maraming maraming salamat po talaga. Okay, yan. Maraming salamat din po sa mga nagpadala ng donasyon para sa nanay ko. Maraming salamat po. Maraming maraming salamat po talaga sa tulong ninyo. Kahit hindi po ako nanghingi sa inyo, talagang nag-effort ang iba sa inyo. God bless you. Bahala na lang po si Lord ang magbalik sa inyong lahat. Okay, pinagdadasal ko po kayo everyday. The Judgment. Oh, King of Wands. Oh, okay. May nasisense ako dito na dating inaayaw ang kanya. Hindi kayo nagkakaintindihan. Away bate. On and off, block, uh, block, on and off, yun. Pareho lang yun. Dinidistansya niya minsan yung sarili mo. Minsan, um, nahihirapan siya bakit lagi kang galit. Kaya minsan dinidistansya niya yung sarili niya. Okay? Oh, actually, sorry ha, ito ha. Kailangan niyo talaga itong malaman. Hindi ko alam kung <laughs> kikiligin kayo. Pero ito yung nakikita ko talaga. Napapag-usapan ka, uh, pati ng ex niya. Uh, I mean, napapag-usapan ka ng pati ng present niya ngayon. Kung ex ka. Linawin ko ulit ha, para malinaw. Napapag-usapan ka nila pati nung present niya. Kung ikaw yung ex, kung wala na kayo ng tao na ito. Okay? Pero kapag nagsasama kayo, nagsasama kayo, um, nara-, nakakaramdam siya ng parang uh, iniisip niya na something kulang. Okay? Kulang. Kung nagsasama kayo, yan oh. Parang nahihiya siya sa'yo na uh, may lamat, nakakaramdam siya ng kulang sa sarili niya. Okay? Kasi alam nyo namang dalawa na may nagkamali, 'di ba? So, umaano yun sa utak niya. Okay? So, kung ex ka, kung nanonood ka, kung wala na kayo, tapos na yung relasyon ninyo, so nandito tayo yung, yung sa, sa, sa sitwasyon na Minsan nababanggit ka, napapag-usapan ka. Um, insecure si ex, yun ang nakikita natin. Insecure siya sa'yo, nagbubugbugan sila, um, nag-aaway, nagsisigawan. Kasi itong si, si present ay hindi yata maka-move on na, um, naging ex ka or something ganon. Kung, kung hiwalay na kayo, okay? Nag-aaway sila, insecure po siya yung ex na ito, okay? Or, sorry, yung current na to. Insecure siya sa'yo. Okay, so, parang madalas na ini-stalk ka ni, ni third party. Kung hindi siya third party, kung hiwalay, kung hiwalay na kayo, tapos may bago talaga siya, hindi siya yung dahilan ng pag-aaway ninyo. Ganun pa rin, nakakaramdam pa rin siya ng insecurities. Kasi feeling niya, mas nag-effort itong tao na ito sa'yo kaysa yung sila ngayon. Okay? Yun yung lumalabas. Uh, the Strength, uh, Two of Wands, Queen of Wands, uh, the Moon, Two, Two of Pentacles. Okay. Okay, so, meron akong nakikita dito na parang, hmm, two times na pong lumabas yung insecure sa ex. Maaari nga talagang insecure sa'yo kasi dalawa na pong lumabas eh. Okay, so nag-aaway sila, nagbubugbugan, nagsisigawan, nababanggit ka, napapag-usapan ka. Oh. Yan ang lumabas. Selos na selos sa'yo yung present na ito or yung current. Pero kung magkasama naman kayo, okay, bawas-bawasan mo yung pag-i-stalk mo sa ex ng person mo kasi parang alam ng babae na ini-stalk mo siya. Sorry ah. Ano ba yan? Yung, yung ano ko? Pasensya na po. Bakit ayaw to magsindi mo? Sumindi ka. Pangit yung nabili kong ano, kandila. Okay, ah, uh, Page of Cups. Namimiss niya yung dating kayo. Namimiss niya yung kaligayahan niyo. Okay, namimiss niya yung kasama ka. Anyway, yung mga gusto makipaghiwalay, iniisip niya. Okay?
Ito ha, correction, sa mga gusto lang makipaghiwalay. Pinag-iisipan niya lang po ito, yung gusto mong makipaghiwalay sa kanya. Pero sa totoo lang, parang ayaw niyang makipaghiwalay sa'yo. Okay? So, yung iba naman, good news sa mga bago, ano dyan, bagong uh, in dating or strong relationship kayong dalawa. Mukhang ikakasal. Okay, may party, may, may meron siyang hinanda na something na magiging matuwa ka. Okay, makakatanggap ka ng regalo, message, may bisita po bukas or may lakad po ito. Masaya po yung energy niya, yung person mo. Okay, so dumako naman tayo sa inyo. Parang, parang ang ganda naman ng reading ng reading nyo ngayon ha. More in ano kayo. Doon tayo sa insecure si ano. Kung third party ka, correction ko lang ha. Kung third party ka, nanonood ka dito sa akin, ikaw ang third party. Well, uh, depend, kayo po yung magda-divert ng energy na yon sa nangyayari. Nai-insecure sa'yo si, uh, si, si una, si first wife, okay? Kung ikaw ang third party. So, may nakakaramdam siya ng insecure kasi mas pinapahalagan ka ng tao na ito. Okay? Kung hindi ka naman pinapahalagahan, pare-pareho kayong pantay yung pagtrato niya sa'yo, nakakaramdam ako ng something na parang ini-stalk ka niya lagi talaga. Nakamatsyag siya sa'yo. Okay? Yun yung lumabas dito. Bakit lumabas dito? Mukhang alam ng person ninyo na ginagawa ito ng first wife or yung current ngayon na girlfriend niya. Nalalaman ng person mo na ini-stalk ka. Nakikita niya sa mga research, search, or um, history sa gallery, or alam mo yon, yung pag sa cellphone. Di ba meron naman talaga yan? Yeah, nahuli niya ito. Okay? King of Cups, umaapaw na ano to? Wow. Meron taong pupunta sa'yo, may gustong magbigay ng tulong, pagmamahal. Okay, kung single ka, makaka-, makakatagpo ka daw ng taong magbibigay sa'yo ng isang oportunidad. Okay, darating ang oportunidad daw sa'yo itong week na ito or itong bukas, maring mangyari ito. Okay, timeless naman to, anytime na marinig mo ito, uh, any day, kahit twenty twenty-five mo pa yan marinig, it's okay. Basta kung anong, kung kailan mo ito narinig, yun ang tamang uh, message pa, para sa'yo, tamang panahon na para marinig mo ito. Timeless po ito. Okay, so may magandang blessings paparating sa'yo. Medyo nai-stress ka lang kasi parang nababagalan ka sa mga paparating sa'yo, okay?
Medyo nababagalan ka, pero wag mong i-pressure daw yung sarili mo. Kung ano man inaantay mo na yan, may mangyayari, okay? Dito naman tayo sa ano mo, sa, uh, sorry ha, meron dito nanonood sa akin na parang uh, may third party ka. Kung babae ka, may kabit ka. Kung lalaki ka, may kabit ka. Nanonood ka sa akin. Okay? Medyo nahihirapan ka sa pagpili. Pero, meron, wala kang choice. Kung hindi, piliin ang tamang lalaki na or yung tamang desisyon. Okay? Pero mahal na mahal mo ito kung sino man ang pipiliin mo. Okay? Parang wala namang conflict. Wala akong nakikita. Mukhang mahal ka rin ng sino man ang pipili mo doon sa kanilang dalawa. Si number two, si number three, kung ikaw ay may third party. Okay? Kung wala ka naman third party, marami kang gagawin. Okay? Uh, magbubunga yung pagod mo, makakaipon ka daw. Makakaipon ka ng uh, pera sa lapi. Uh, more. Okay? Uh, magiging matalas ka mag-isip, magiging matalino ka this year. Okay? Mas more magiging active ang presence of mind mo. Okay? Yung pakiramdam mo po sa lahat. Okay, may bisita pa parating po talaga. Meron kang inaantay. Uh, sa tingin ko naman yan, meron celebrations, meron kaunting salo-salo mangyayari. At meron din ako nakikita dito na parang, oh, yun nga, salo-salo, celebrations. Mukhang isang magbubukas kayo ng business, may papasukin kang business, may inaantay kang balita. Ma- mangyayari po yan, okay? Wala kang ibang hangad kundi maging maayos ang pamilya mo. Mukhang ikaw ay nakakatulong sa pamilya mo. Bilib naman ako sa iyo. Okay? So, yung iba po sa inyo ay mukhang na-spoiled ninyo yung person ninyo. Lahat na ibigay niyo dito sa tao na ito. Okay? Ngayon, pinanghinaan ka ng loob kasi parang uh, walang pag-asa, walang, alam mo yon, yung nararamdaman mong paghihirap ngayon is nagkakaroon ka na ng uh, sa, sa realizations, bakit ko nagawa yon? Well, ganito lang po yan mga bossing, mga madam ko at mga ano ko. Kung sa tingin ninyo, nakagasto kayo sa mga exes ninyo, sobra-sobra yung pagbibigay nyo ng pagmamahal, money involved, uh, house and lot, any kind na properties, alam nyo, patawarin niyo yung sarili ninyo. That's love. Hindi nyo pwedeng sisihin yung tao na yon or yung ex ninyo, kung sino man yan, kung involved yung pera, galit na galit ka. Kasi hindi naman po nilang, wala naman po nakatutok na baril sa'yo para gawin mo yon, 'di ba? Ginawa mo yung kusang loob in that time na mahal mo siya. Okay? So, wag nyo na pong sisihin yung mga sarili nyo, wag na magbawian. Depende siguro kung may house and lot kayo, pwede nyo paghatian yon. Okay? Hindi po pwedeng akuhin niya yung lahat. Pero kung ikaw talaga lahat ang gumasto nun, well, karapatan mo po yon. Pero yung mga sapatos, damit, uh, pera, Ibang usapan na pag kalahating milyon, three hundred thousand ang pinag-uusapan, yun, pwede naman yun. Pero mag-isip ka, okay? Hindi niya yan, hindi siya, hindi ka niya tinutukan ng barel para ibigay niya, ibigay mo yan. Okay? Mag-isip ka. Ginawa mo yon kasi mahal mo itong tao na ito. Okay pa kayong dalawa. So, wala kayong dapat nasisihin. Even yung sarili mo. Huwag mong sabihin nagpakatanga ka. Sabihin mong nagmahal lang ako sa taong mali. Okay? Ganun po talaga ang pagmamahal. Parang may nasisense ako yung iba dito ay gustong makikumalas. Pero alam mo actually hindi ka makakalaya kasi ayaw kanyang ikalas. Ayaw kanyang, uh, ayaw niya makipaghiwalay sa'yo. Okay? Yan, yan. Grabe. Umaapaw na blessing sa inyong dalawa. Kung maayos ang pagsasama ninyo ngayon. Meron gustong makipag-ayos sa'yo. It's either ikaw o siya. Magiging maayos pa ang pagbabalikan ninyo. Okay? Meron siyang realization sa kanyang sarili. Sana makaka, makakatulong ako. Yan, makakatulong ako. Ganun lang lagi niyang sinasabi, makakabawi ako sa tao na ito. Wow, ang ganda, no? Maganda yung energy ng person ninyo ngayon. So, good luck. Okay? Uh, maraming maraming salamat po sa lahat ng nagpabook ng reading sa atin. Ito po ang aking Facebook account. Uh, sa mga gustong mag-order ng bracelet, mag-order po kayo kasi napakalakas po ng power noon at marami na po yung natulungan. Sa mga gustong magpaalaga rin po, yes po, i-message nyo lang po ako pero kailangan nyo pong dumaan sa, uh, ano bang tawag dito? Um, ano ba dito? Reading. Yan, mag-undergo sa reading. Okay? So, alam nyo naman po na kahapon namatay ang aking nanay bandang, uh, kailan ba yun? Anong off? Mga fa, ano bang sabi ko? Nakalimutan ko na. Wait lang. Ayoko kasi magkamali. Okay. Okay, five thirty po namatay yung nanay ko kahapon. Linibing po siya ng two, uh, ano pong tawag dito? two P M. Okay? Yan. So, ito po ang aking Facebook muna ngayon, yung, yung profile. Pinalitan ko po siya. Sure, uh, surely we belong to Allah and to Him we shall return. So, wag po kayong mag, ano, magtaka bakit ganyan, baka hindi ako yan. Ako po yan. Meron po siyang three hundred fifty na react and two hundred, two hundred one, two comments. Okay? So, ito po yung lagi kong pinapakita sa inyo, 'di ba?
Ay, may, may hawak akong snake. Yan yung lagi kong ginagamit na profile. August three po yan. So, sa akin po talaga yan. Make sure nyo po akin yan. Yan yung mga profile na yan. Okay? Meron akong dalawang accounts. Hindi ko po yung ginagamit. May page po ako. Hindi ko rin po yung ginagamit. Inuulit ko po, bawal pong tumawag dito sa akin. Mag-message. Saan kayo magme-message? Sa Facebook account. Bakit ako paulit-ulit? Alam mo, ang dami pong hindi pa rin nakakaintindi. Tumatawag pa rin sa akin number. Uh, tumatawag pa rin sa akin. Uh, ka- bakit ko po linagay yan dito? Kasi para alam nyo po na akin po talagang account na yan. Okay? So, nakita nyo naman po yan. Imposible po pag sinearch nyo yan, ako na po <laughs> talaga yan. Okay? So, maraming maraming salamat po talaga mga madam ko. So, um, maraming salamat po sa nagbigay ng tulong. Ang hindi ko na po kayo mapapangalanan kasi para sa akin, uh, kasi binanggit ko sa angels guidance ko, sa mga sa mga anghel na kalangitan ng mga nagbigay ng tulong sa akin, binigay ko po yung pangalan nyo doon na bigyan kayo ng, kayo na po yung magbalik sa kanila, sa lahat po ng tumulong sa akin. Maraming maraming salamat. Ay, <laughs> kahit hindi ako humingi sa inyo, binigyan nyo po ako. Isang malaking tulong po yun sa akin kasi ako po yung breadwinner ng pamilya ko. Okay, so alam naman nyo po lahat na hindi kami po close ng mama ko, pero uh, mahal na mahal na mahal na mahal ko po siya. Wala pong makakatanggal yun sa puso ko. Kahit hindi po kami close again, alam ko pong hindi nyo makikita. Alam ko may taong baka magsabi bakit wala akong emotions kasi mapapas girl po ako. Okay, mas, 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 paano ko ba explain? Well, mahabang kwento po yan. <laughs> Okay, basta mahal ko po din nanay ko kahit hindi po kami masyadong close. Uh, alam naman po natin na tayong mga anak ay anak, anak is anak, ina is ina. Magnanay pa rin kaming dalawa. Pero mahal na mahal ko po yung nanay ko. So simula na po nung nagkabati kami, dinala ko po siya sa ospital hanggang, hin- hanggang nawala po siya, hindi ko po siya pinabayaan. Um, nagkatotoo lang po yung sinabi ko talaga sa kanya na sabi ko, darating yung panahon, ako lang ang makakatulong sa'yo. Okay? Nababanggit, nababanggit lang naman ito. Nababanggit lang naman to. Um, sabi ko, kasi ano eh, <laughs> uh, may lamat kami mag-inang dalawa. Pero uh, sana, yung mga may, yung mga nanay dyan, okay, uh, gusto ko lang i-share to sa mga, eh, para kung experience ninyo sa mga anak ninyo, maliliit pa.
Pag may sinasabing anak ninyo, matuto naman po kayong makinig. Kasi baka mali yung mga sinasabi ng mga tao laban sa anak mo. Hindi yung bugbugin, saktan. Alam mo yun, maraming, marami pong nasisira sa relasyon, sa maling balita or akala. 'Di ba? Malalim ang kwento pong nang nangyayari kung ano man ang lamat naming mag-ina. Pero sana kayong mga nanay nanonood ngayon, especially sa akin, nanay ako, hinding-hindi ko po yung gagawin sa anak ko. Kasi kung ano man po yung naranasan ko na hindi maganda sa buhay ko, hinding-hindi po, hinding-hindi ko ipaparanas sa anak ko. Sinusumpa ko po yun. Magiging mabuting nanay po ako. At alam ko sa sarili ko, proud ako na mabuting nanay ako. <laughs> Okay, so sana kayo, may mga lamat kayo sa anak ninyo, kayo na ang lumapit na or umintindi sa kanila kasi baka may pinaglalaban sila na gusto mo, gusto nilang intindihin mo sila. Kasi that time, hindi ako nabigyan ng pagkakataon. Kaya kung bakit may lamat kami ng nanay ko. Halos kalaban ko lahat ng buong mundo. Linalayo kaming dalawa. Parang ganon. Maraming marites, <laughs> maraming issue sa paligid, maraming pakialamerong kamag-anak, nanira, yung mga ganon. So, ayoko kasi ng ganon. Hindi kasi ako, Virgo kasi ako eh. Ayoko ng gulo. Lumalayo ako sa tao. Okay? So, kaysa mag-explain ka, mas maganda manahimik ka. Ganon ako eh. Uh, bakit ko i-explain ang isang mali eh? Alam ko yung sarili ko. Ganon ako. So, nag, yun, hanggang sa nagkapamilya ako, nagkaroon kami ng lamat. Kaya laging best friend ko po talaga is yung tatay ko. Siya yung laging nakikinig sa akin. Kahit ang hirap-hirap ng sitwasyon, siya yung nakikinig sa akin. Nandyan siya lagi sa akin. So, yung nanay ko, um, hindi na, wala akong ano sa kanya, nagkapatawaran po kami. Actually, may video kami na alala sa kanya na nagkapataraw, mag, nagkapatawaran kami na magnanay. Or yung ate ko rin, yung, yung bunso kong kapatid. So, tatlo yan kami nag, nagpat, nagkapatawaran sa nanay. Lahat po kami <laughs> ganun, okay? So, uh, inshallah, magiging mabuti po ang kanyang lakad. Mahal na mahal po namin ang nanay namin, okay? So, yun lang po. Sana ay mahalin niyo po yung anak ninyo kasi wala pong ibang pupulot sa inyo kung hindi anak ninyo rin. Diba? Oo, ganun, ganun yun eh. Kung ano yung binigay mo sa anak mo balang araw, ma- maalala niya po yun na paano mo siya minahal, inarugaan.
Hinding-hindi ko kayang talikuran yung nanay ko kahit ganun yung nangyari sa amin. Sabi ko sa kanya, nung nag-away kaming last na, nung last nag-usap kami, um, darating yung panahon, ako lang ang makakatulong sa'yo. Nangyari talaga. Nangyari sobra. Nung nagkaano na kami. Pero mabait pa rin ng Diyos. Subhanallah. Mabait pa rin ng Diyos kasi bakit? Binigyan niya kami ng pagkakataon bago umalis ang nanay ko. Nag-usap-usap kami. Isang malaking regalo na po yon. Blessing po yon sa aming magkakapatid na nag-usap-usap po kami talaga para maayos po yung lakad niya. Lalo na ako, sabi ko, Ume, kung gusto mo na magpahinga, lumakad ka na ng maayos. Kasi okay na, okay naman yung, yung bunso namin kasi inaalala niya. Yun. So, naging mabuting, naging matiwasay ang kanyang pag-alis. Talaga. Alhamdulillah. So, anyway, um, ang ganda ng reading ninyo ha. Insecure daw sa inyo yung current or kung sino man ang karelasyon <laughs> ng ex ninyo or kung sino man ito. So, victory nyo yun. Kasi syempre, di ba, inagaw sa inyong tao na yan. So, good luck. Maraming maraming salamat. Magbasa lang po ako sa mga na nagme-message sa atin ngayon. Hello ma'am, maraming maraming salamat po sa lahat ng naitulong mo sa akin. At ako rin po talaga ay lubos nang nagpapasalamat at gusto rin, gusto po kitang makita. Dahil, ano to? Gusto po kitang makita dahil sa dami na pong naitulong mo sa akin, ma'am. Legit po talaga and worth it po talaga magpaalaga sa inyo. Sorry. <clears throat> Worth it po talaga magpaalaga sa inyo. Um, ano to? Um, ang laki po talaga din ng pinagbago ng asawa ko. Maraming salamat, ma'am. Binuo mo ang pamilya ko ulit. At parang naging maswerte po ang aming business. Salamat, ma'am. Uh, legit po talaga kayo. I love you, ma'am. Huwag niyo po kaming iwan. Marami pong nangangailangan. Nandito po kami lahat sa'yo. Condolence din po sa nanay mo, ma'am. Nabigla po ako kahapon nung narinig ko. Okay. Uh, salamat sa pag-alala. Sa mga nag-message, ang dami pong sabog ang <laughs> messenger ko. Huwag po kayong mag-alala at kung, kung mahal nyo talaga ako, magbigay kayo ng tulong. <laughs> Hindi, salamat ha. Salamat po talaga sa mga client ko. Nagbigay talaga sila. Talagang makakaasa po kayo. Uh, papasemento po namin yung libing ng nanay ko. Uh, yun, syempre, yung mga nagsutsi sa kanya, nagpaligo, naglinis sa kanya, pinangbayad po namin doon. And ano pa ba yung, meron kaming lamay ha. Meron po. Meron kaming uh, Pito ang tawag? Oo, pito at saka two. Meron daw two. Hindi ko alam yung two pero kahapon ko lang nalaman sa mga tito ko. So, ang pinili namin two. Ibig sabihin three days magpapakain. Kasi nandyan yung ano, hindi ko alamin ko ha. Ayoko naman mag-explain ng hindi ako sure. Pero yung seven days yun, pito ang tawag sa amin. Kumbaga lamay. Lamay niya, okay? So, nagpapakain din po yun ng tao. May pupunta doon ng mga kakilala niya, bisita namin, kamag-anakan, yun, usap-usap, yun. So, huwag po kayong mag-alala sa lahat po na nagbigay. Maraming maraming salamat and bahala na po si ang Diyos na magbigay po sa inyo. Inshallah, ya Rab, multiple po ibabalik ninyo sa mga taong nagbigay po sa amin ng tulong. Ingat po and maraming salamat. Bye-bye.